Pormal nang giablihan ang Palarong Pambansa twenty twenty-five sa Laoag, Ilocos Norte. Ani ang report ni Mark Reggie Abella.
Mabulokon ang pagbukas sa ika-sesenta y singko nga palarong pambansa nga gisaksihan sa gibanabanang dose ka libo ka mga atleta nga gipahigayon sa Ferdinand E. Marcos Memorial Stadium sa Laoag, Ilocos Norte. Nag-una sa oath-taking sa mga atleta ang baseball prodigy nga si Jeric John Flores, samtang ang labing unang Pinoy nga Olympic gold medalist nga si Hidilyn Diaz ang nag-una sa pagpanumpa sa mga coaches ug technical officials.
Sa bisa ng kapangyarihan ipinagkaloob sa akin bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, opisyal kong idinideklara ang pagbubukas ng Palarong Pambansa para sa two thousand twenty-five.
Awhag sa presidente nga palig-unon pa ang ilang maghihimo aron unya puhon sila ang modala sa nasod sa dagkong mga kompetisyon sa gawas sa nasod. Usa sa mga highlight sa opening ang solar-powered light beam. Nagpakita kini nga ang Ilocos Norte mo'y nagsilbing renewable hub sa nasod. Samtang sa unang adlaw sa palarong pambansa, nasungkit sa taga Region eight nga atleta ang labing unang bulawang medalya ubos sa three thousand meter events. Siya si Krisha May S. Tajarros, grade eight student, gikan sa Tanauan National High School sa Leyte. Emotional si Krisha nga nasungkit ang gold medal human nga nakasilver kini sa nilabay twenty twenty-four palarong pambansa dinhi sa Sugbo. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.